Na-L S S ka na ba sa mga campaign jingle na katunog ng paborito mong kanta? Eh, paano kung nakaw lang pala ang mga tugtog na yan?
Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura?
Awa nyo na, pangatlong laban ko na.
Um, sometimes catchy, pero minsan pumasok sa tenga kasi paulit-ulit siya.
Sa umaga, paulit-ulit.
Mm, paulit-ulit lang yan sila.
Bukod sa plataporma at karisma, epektibong paraan din ng pangangampanya sa eleksyon ang campaign jingle. Kaya naman ang mga kandidato, kanya-kanyang pakulo sa kanilang campaign jingles. Pero kadikit ng pagpapatugtog nito, may ilang obligasyong nilalabag umano ang ilang kandidato.
Formal nang inireklamo ang senatorial candidate na si Apollo Quiboloy dahil sa umano'y pagnanakaw ng kanta.
COMELEC nagbabala na pananagutin ang mga kandidato na gumagamit ng mga nakaw na kanta o tugtog para sa kanilang campaign jingle.
Paalala ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers Incorporated o FILSCAP, maituturing na krimen ang paggamit ng copyrighted music o musika na pag-aari ng iba sa campaign jingle kung walang permiso o lisensya. Maging simpleng pagpapatugtog nito sa mga campaign rally ay hindi rin pwede.
Maybe because the work are, are popular, they're excited to use it, they're excited to have the, it attributed to their campaign. Nakakalimutan nila na, oh, this is intellectual property. And gaya ng any kind of property, you need permission to use it.
Ano po ang pwedeng kaharapin ng mga kandidatong gumagamit ng copyrighted song?
If an action is filed against you because of copyright infringement, pwede kang magbayad kung ano man yung license fees that are due. Worst case scenario, you can be imprisoned up to, I think, nine years, depending on the frequency of your infringement.
Ayon sa FILSCAP, may tatlong uri ng lisensya na dapat kunin ng mga kandidato sa paggamit ng copyrighted music. Una, ang modification license. Para ito sa pagbago sa lyrics para mas maibagay sa campaign jingle. Pangalawa, ang synchronization license. Ito naman ay kumpara sa isang music video o iba pang audio-visual content. At pangatlo, ang public performance license. Saklaw nito ang live performance at ang pagtugtog ng mga copyrighted music gamit ang anumang sound device.
Hindi po ba sapat na magbigay na lang sila ng credits to the owner or shoutout?
Not enough because you still need to get the license to use the work. And more often than not, the license will entail the payment of a fee.
Ayon sa FILSCAP, namomonitor nila ang mga lumalabag sa copyright law.
We would have Uh, staff, executives that are assigned on, uh, per area. So we do on-site, we do broadcast, and also online.
Paano naman mapoprotektahan ng mga Pinoy artists ang mga gawa nila?
I think the best thing to do, uh, is to make sure that somebody is administering your work for you that, uh, can do that, uh, like FILSCAP. So it will be good for them to be members because we do act on, that's basically our job. That's what we do every day. We look for some, uh, for the usages of the music, try to license it, and make sure na mabayaran sila. In either case, like if you're on your own, you will have to be vigilant. Uh, but we will obviously encourage you to seek out, uh, the help of, uh, C M Os like us and also some music publishers.
Ano po ang pwede namin gawin kapag nakakita kami ng kahina-hinalang copyrighted campaign jingle?
Very, very useful if you do have a video or a recording. If you record it, it and if you send it to us, it, we can try to check. Uh, our departments have their way of determining ano ba to yung kanta na to, and then look at our database and then figure out kung may right holders ba na natamaan. I think we should be able to expect the people running in our public for public office to be the first people to comply with the law.
O mga kapatid, bago pa kayo ma-L S S sa campaign jingle ng inyong napupusuang kandidato, alamin niyo muna kung nakaw ba ito. Dahil kung ang kandidato ay hindi natapat sa isang simpleng kanta, paano pa kaya kung sila na ang nakaupo sa pwesto? Para maging updated sa nalalapit na eleksyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Teotico, News five Digital.